Ano, luntian ng dahon guys. Ayan o. Ayan. Dahon guys. Ayan sa daan namin guys. Ayan o. Ayan.
Next song.
Ang mga damo guys. Luntian ng mga damo guys oh.
Walang katapusan.
Ayan.
Puro pahirap.
Kapal ng damo guys. Kapal na ng damo. Kasi tagulan na guys.
Lumapit ka rito, ako na kami gas.
Ayan o. Ayan. Purong kapal na ng ano niyan guys oh.
Yeah.
Damo. Ayan. Kapal na yan guys. Ano.
Yeah.
Hmm. Kapal na yan. Kapal na ng damo. Ano. Kapal na.